At gaya po nating nabanggit kanina, halos nasa apat na libo ho pala o kabuang three thousand nine hundred forty na mga dealer ng sasakyan yung inisyuhan ho ng L T O ng show cause order. Yan daw ho ay dahil sa kabiguan na i-release yung mga plaka ng sasakyan at O R C R ng mga sasakyan sa loob po ng labing isang araw na prescribed period. Ang binabanggit ho ng L T O, yung show cause order ay bahagi po ng kanilang pagsisikap na matugunan yung pagkakatanggap ng mga lisensyadong o pagkakatambak ng mga lisensyadong plaka sa mga motor vehicle dealer. Yan po ay kasunod ng kanilang pasya na iurong nga po ang implementasyon ng bagong memorandum kaugnay sa paggamit ng mga temporary at mga improvised plate. Kung inyo pong natatandaan, isa po si Senator Francis Tol Tolentino sa mga unang umapela na wag muna pong ipatupad yang uh, bagong panuntunan na yan. At kaugnay po ng isyong ito ay nasa linya na po ng ating komunikasyon si Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, ang namumuno po ng Land Transportation Office. Good morning po, ASEC.
Uh, good morning, Cecil. Good morning, Senator Tol. Diyan na ba siya?
Mm-hmm, mm-hmm. Yes po. Sir, itong, itong inisyu po ninyo na mga, na mga show cause order sa mga car dealer.
Opo.
Ayan. Ah, ano na po ang development dito, sir?
Opo. Opo, iba, iba ho dyan, meron na hong fine, no?
Mm-hmm.
Ranging from ten thousand to one million pesos na fine.
Ah. Wow.
Yung iba ho, eh, kung talagang pasaway ho sila, second or third offenses, pwede po umabot sa suspension until revocation ng kanilang accreditation.
Ah. Mm-hmm, mm-hmm. So, up to one million pesos yung multa na pwede nilang bayaran.
Opo. Opo, pero doon po tayo mga namumultahan ng up to one million pesos.
Aha. Wow. Ano, ano pong ano ito? Ah, ah, ito po ay dahil hindi nila naabot yung ah, prescribed period na dapat ma-issue po agad yung plaka. Dahil nasa kanila na naman ho.
Oo po, ano po, yung, yung, opo, yung iba ho, hindi lang eleven days, fifteen days sa pinag-uusapan natin, yung delay po nila, umaabot ng buwan, yung iba taon.
Aha, aha. Aha. Wow. So,
So, yun po ang mga rason, kaya mas mabigat po ang ating penalty.
mm-hmm. So we are pertaining, uh, ASEC, tama ho ba? Ito yung mga sasakyan na binili January twenty twenty-three onwards. Ito po yung dapat, diyan wala tayong backlog, tama po, ASEC, ano?
Opo, for, for motorcycles po, no, January twenty-three onwards, yun sigurado ho tayo na it's not a, it's not a supply issue, it's a distribution issue, no?
Ah, okay. Aha. Mm-hmm. Aha.
Doon po sa motor vehicles, wala na hong tinataning po yan. Talagang wala, kahit before January two thousand twenty-three, dapat nalabas na po yung mga plaka nga, no?
Okay. Sige. Okay.
But only to find out, truth to tell, no? Meron pa tayong mga dealer na, in fact, recently lang, meron personally ako nahuli na over a year na yung plaka sa kanila.
Mm. Nako, ano raw?
Hindi pa nila, eh, opo.
Aha. Yes, go ahead, ASEC.
Eh, titanong namin naman sila kung bakit nag sinasabi nila, they informed the the buyer na ready na po yung plaka, no? Only to find out na they did not even inform the buyer, no? So, para ba nakakaligtaan yung kanilang responsibilidad pag nakabenta na ng sasakyan, no?
Ayun. Oho.
Na kailangan i-deliver nila yan eh.
Ayun. Oo, kaya ang ginawa ho muna ng L T O, ASEC, ah, bago ipatupad yung inyong bagong memorandum, you make sure na itong mga car dealer na ito ay sumusunod din ho doon sa kanilang responsibilidad para naman ho hindi nakokompromiso yung, ah, yung mga motorista o yung mga motorider, ano ho, na pe-, pwedeng masita na hindi naman nila kasalanan pala.
Opo, opo. Opo, in fact, pag uh, meron kaming nahinto at sinasabi po sa amin na wala pa sa kanila yung plaka, hindi ho natin pinapenalize yung mga motorista, yung mga vehicle owners, no?
Mm-hmm.
Uh, check, kinukuha, pinipicture lang ho natin yung O R C R nila, tapos check ho namin kung kaninong dealer, no?
Mm-hmm.
And if we find out that the plates are with the dealer, eh pinapenalize ho namin yung dealer at kinukuha na namin po yung plaka sa kanila para kami na lang ho ang magbigay sa motorista, no?
Mm-hmm. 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 Aha.
Uh, meron namang motorista, nakuha na ho nila yung plaka nila. Ayaw lang ikabit.
Mm-hmm.
Ayun, ibang usapan po yun.
Nako, yun. Oho, tama, tama ho. Agree naman ho, ASEC. ASEC, pag-usapan natin yung backlog.
Opo.
Ah, although napahagingan nyo na kanina, pero gaano pa ho ba karami yung backlog? Gaano pa po, ilan dyan yung sa motor, yung four wheels at ilan po dyan yung sa motorsiklo?
Opo. Sa, sa four wheels, so wala na ho tayong backlog.
Mm-hmm.
No? In fact, our supply is even advanced, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa ating mga district offices.
Mm-hmm. Aha.
Ang may problema talaga tayo dito sa motorsiklo, no?
Mm-hmm.
We're still over nine million down, no? It started to in around twelve, twelve billion ho yan last year. Uh, nabawasan lang ho natin ng mga tatlong milyon, pero may over nine million pa ho na kailangan po natin i-produce.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sana matapos natin by June two thousand twenty-five, ito po yung taning na binigay po sa atin ng Presidente.
Ayun. Mm-hmm. Sir, it, um, ah, para po dun sa mga, ano, eh, pa-, pa-, pakipaliwanag nyo nga ulit, ah, sir, yung, yung policy para din alam nung ating mga motorista na may mga sasakyan, dapat within fifteen days, ah, makuha na nila yung plaka pagkabagong bili.
Opo. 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 Kasi ganito po eh, within three, pagka, pagkabayad po nila ng down payment sa sasakyan o full payment, no, may sales invoice po sila makukuha.
Ano ho?
The dealer has three days within which to submit to L T O yung mga registration documents na yon, no?
Mm-hmm. Aha.
Si L T O naman has five days within which to produce the plates and the O R C R.
Aha.
Tapos i- i-release po yan sa ating mga dealer and they have another three days within which to distribute this to the motorist, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para kailangan meron po, may proof po sila na nasabihan po nila yung motorista na handa na po yung mga plaka nila. We rounded this off, though, so total of eleven days po yan, but we rounded it off to fifteen days to factor in ito mga, mga weather, weather problems, calamity, no, no work, no?
Mm-hmm. Ah. Aha. Mm-hmm.
So ginawa na natin labing, labing limang araw from date of sales invoice until the actual uh, distribution of the plate dito sa ating mga motorista.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Aha. So, ang motorista, kung merong bagong biling sasakyan at within fifteen days, eh dapat siguro kulitin na rin yung kanilang car dealer, ano ho, on, voluntarily.
Oo. Kung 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 correct po, at kung hindi pa ho nila uh, uh, nakukuha for whatever reason, hindi pa sila sinasabihan ng kanilang dealer, eh meron tayong hotline, no, na tumawag lang po sila sa L T O pag pagbigay po sa, alam sa amin at kami na po hahanap ng kanilang plaka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sige ho. Yun. Ano hong hotline yan, uh, Asec?
Nako, yan ang magand yan ang magandang tanong.
Sige po.
Hindi ko dala ngayon.
<laughs> Sige, mamaya, ma- mamaya, Asec, yan.
<laughs> Sorry.
Uh, pwede nyo sa amin i-text para bago matapos yung aming programa, eh, pwede namin ipagbigay alam sa ating mga kababayan.
Opo, opo. Opo. Will, salamat po, salamat po.
Oho. Opo. Nabanggit nyo kanina, Asec, uh, ang inyong target matapos by year twenty twenty-five, yung lahat ng backlog. We're talking about nine million backlog po dito, ano?
Opo, opo.
Oho. Opo. Ga- gaano ba karami, sir, yung, yung capacity ng L T O in terms of producing lice, uh, vehicle plates?
Ang planta po natin can produce one million plates a month.
one point three million a month.
One, one million, one million a month po.
Ah, one million a month. Okay po, so roughly around nine months po, ano, target, target po na matapos.
Opo.
Ayan. At kasama na po natin sa oras na ito, uh, Asec, si Senator Tol. Good morning po, Senator Tol.
Good morning, good morning din, uh, Asec Vigor Mendoza. Good morning at uh, salamat doon sa Opo, salamat doon sa inyong pagresponde ng tama na i-reschedule muna yung implementation ng inyong circular at marami rin papasalamat.
Senator Tol, good morning po, good morning. Opo. Hindi, ako, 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 ako po magpapasalamat, <laughs> Senator Tol, no?
Opo.
Because alam ko, dikit kayo sa tao eh. So nung nag, nag, meron na akong narinig na, na pana, pa, patawag niyo sa amin na i-suspend muna yung implementation, eh pina-check, pina-audit ko ho kagad yung ating mga plaka.
Mm-hmm.
Though and true enough, meron pang mga areas na may pagkukulang, no? So binabuti po ko. I, I thought your advice was very good, no? So sinuspend na muna until end of the year.
Salamat. Lalong-lalo na yung mga tiga Region seven, yung mga tiga Cebu at uh, Bohol. Maraming salamat, Asec. Pero yung tanong ni ni Cecil, uh, it will take you nine months to complete the backlog uh, requirements.
Opo.
Ganun po ba?
Uh, alam mo, uh, Senator Tol, no, our plant capacity is one million a month, no? That would mean to say dedicating the full plant capacity just to cover the backlog for motorcycles for nine months. So meron ho kami mga, mga pinag-isipan, mga alternative, no? Kasi kung may mangyari sa planta, eh magkakaproblema ho tayo, no? We are already studying the possibility of outsourcing some of the requirements.
Mm.
Kasi na, na, nakikita naman natin gumaganda yung compliance ng ating mga motorista, yung mga tricycle drivers natin, eh, nagko-comply na po sila, no? Uh, they are heeding our advice, wag na sila maghintay na mahuli at puspusan na sila nagrerehistro. At dahil dito sa uptick na to, eh, inaasahan namin the demand for plates tataas. So yung planta, kaya ho natin tugunan yung backlog, no?
Mhm.
Ang binabantayan ko na lang, Senator Tol, yung uptick in demand dahil sa increased compliance ng ating motorista.
Mm. Oo, siguro maaral din natin na uh, ASEC yung, alam nyo, hindi gaya ng kotse, ang, ang motor mabilis ang turnover eh.
Mhm, mhm.
Yung kotse siguro magagamit mo ng kahit anim na taon.
Opo, opo.
Ako nga may kotse na dalawampung taon na. Ang motor eh, pwede, uh, pwede, disposable sa iba yan eh.
<laughs>
So, bili ng bili, palit, bili, palit, bili.
Oo. Opo.
So, gano'n na rin yung requirements ng plaka, dumodoble at may triple.
Opo. Opo.
Mhm.
Opo. Tama po kayo, no? Uh, baka yung mga sobrang tanda na, baka wala na rin, junk na, no? Pero tumataas po yung ating, uh, napapansin namin, yung, yung sales ng ating mga motorcycle uh, dealers, mga manufacturers, medyo umaakyat eh. So, yan po binabantayan namin.
Oo.
Nawawala nga yung iba, nadajunk yung iba, napapalitan naman po ng ibang bago.
Lalo siguro itong magki-Christmas season. Opo, itong Christmas season, maraming mga kapatid tayong O F W na nag-re-remit, nagpapadala. So yung iba, may mga pan-down payment na ng motorsiklo, mas malaki ang bentahan ng mga motorcycle dealers.
Ako, i-note namin, Senator Tol, at uh, asahan nyo, i-factor in ho namin yan sa aming mga projections.
Mhm.
Ay, maraming salamat, uh, Asec.
Aha.
Kaya, Cecil, may tanong ka pa kay Asec?
Aha.
Ako, wala na.
Yun, yun lang, aho, Asec, yun lang ano, ah, although ah, iniurong na naman na sa December thirty-one, kaya lang nag-create po ng ano eh, ng mahabang pila, medyo nagkagulo dun sa L T O Region seven kasi kinailangan pong yung mga wala pang plaka, kinailangan pong kumuha ng certification sa L T O Region seven, ah, proving na talagang hindi pa available yung kanilang mga plaka at nagbayad po ng forty pesos yung ating mga kababayang motorista at motorider. Ito po ba ay ah, sanction po ba ito ng L T O main office? Kailangan, ito po ba ay bahagi talaga ng proseso?
Alam, alam, alam niyo, Cecil, when I heard that from Senator Tol, no, sa kanyang, uh, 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 sa kanyang mga salita, eh, pinatawag ko kagad ang Region seven, Regional Director.
Aha.
At sabi ko, ineko ko po yung sinabi ni Senator Tol, hindi dapat uh, bigyan ng uh, parusa, no, o papahirapan yung mga ating mga motorcycle dealers, uh, drivers pala, no?
Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, kung kasalanan naman natin o kasalanan ng mga dealer, no?
Ah.
So sabi ko, kung pwede, hinto, hinto na natin yung clearance-clearance na yan.
Mm-hmm.
Uh, ang importante, malaman natin, let's continue our enforcement on the ground.
Kung wala pa yung mga plaka, kusa na tayo hanapin yung mga plaka. At um, maglalabas ho sila ng parang uh, online portal na pwede i-check ng mga motorcycle uh, owners at saka motor vehicle owners kung nasaan na po yung plaka nila.
Aha, aha. Yun. Wow. Aha.
Uh, doon po sa Region seven para mas mapabilis, no, ang pag-distribute ng, ng plaka. And then the motorists ngayon, uh, meron silang option. Kung ayaw nila pumunta, kung wala silang oras pumunta sa L T O, they can choose among the accredited couriers, parang passport, ipapa-courier, papa-courier na lang ho namin sa kanila yung kanilang plaka.
Mhm. Aha, aha. Ayun, maganda ho yan. Ah.
Then, oo, mas mabilis yun, mas mabilis yun.
Aha.
Ah, transparent yun na ASEC.
Opo, at saka kakaunti na naman po ang dagdag bayad para sa doon.
Oho, magandang development po yan na uh, ASEC, mas mapapabilis. Lastly, siguro, ASEC, kamustahin na rin po namin yung, ah, yung mga lisensya naman po, driver's license. Yung, yung, yes, yes po, ASEC, opo.
Hello? Hello? Yan. Yan, yan.
La- Lastly, ASEC, kamusta rin, kamustahin po namin yung issuance naman po ng mga driver's license?
Opo, opo. Go ahead. Uh, tuloy-tuloy po ho ang ating driver's license, no?
Mm-hmm.
Although nakikita ho natin sa ating uh, system na meron pa ho mga may hawak na papel na lisensya na hindi pa ho pumupunta sa kanilang mga district offices, no?
Aha. Mm-hmm, mm-hmm.
So nagsimula na rin po tayo ng, ng online portal.
Ah.
Kung gusto nila, uh, i-deliver na rin po yung kanilang lisensya sa kanilang mga tahanan, and they can choose again the courier that they want to use, no?
Yun. Wow.
Para wala silang oras pumunta, eh, kami na magpapadala sa kanila.
Mm-hmm, mm-hmm.
Siguro mga, ang nasa amin ho, siguro kulang-kulang sa central office ho, lampas tatlong libo po yon that has opted to uh, do it via courier.
Ayos.
Huwag na ho sila pumunta sa district office.
Mm-hmm.
Ako naman, mas mabuti na ho ganun kasi minsan pag pumunta pa sa district office, kung anong kalokohan pa nangyayari.
Aho. <laughs>
Ah, eh, kaya mas mabuti <laughs> courier na lang po sana. At saka maybe I, I maybe I can announce, Cecil, no, kay Senator Red Tol, no?
Para Aha. Yes, go ahead po.
We are we are we will launch this month, no, yung online renewal ng ng, ng lisensya.
Oo.
Mm.
Ayun, very good.
Uh,
Maganda
Wow.
start
yun, oo.
S- sa sakto.
Opo, re- requirement ho ng batas, matagal na dapat ginawa to, pero finally because of the technology availability, nagmura na rin, eh, we will launch po sa sa mga O F W po, first and foremost, yung renewal ng kanilang mga lisensya online.
Aha. Mm. Wow. Wala na ho ba tayong backlog, uh, ASEC, sa ano po, sa mga driver's license?
Meron po tayong mga two, what I call it two-day backlog doon dito sa mga ibang district offices uh, na medyo nag-bog down yung kanilang uh, printer engraver machines.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
So pag ganun kasi o nangyayari, binabatching po nila yung printing at uh, yun, yun, kailangan bumalik yung ating mga license holders or we send it through via courier kung gusto nila.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Ayan.
Uh, meron kasi tayo mga engravers na dahil sa kat- kat- katandaan, eh, nasisira na yung kanilang uh, system, no?
Mhm, mhm.
Um, nag, nag-bidding po tayo ng bagong mga engravers pero hindi pa ho tapos eh, under procurement process pa ho yan.
Aha. Ayun. Ito pong online portal na inyong binabanggit, uh, Asec Mendoza, ito ay buong nationwide na ho ito?
Opo, opo ah, yung sa yung sa plaka nationwide ho yan, each region will come up with their own, pero pati po yung central office will come up with a dikit-dikit na ho yan kung saan nila gusto tingnan.
Aha. Wow. Mhm. Ayos. Mhm.
Ah, di- dito po sa lisensya, ah, we will launch it first po sa ating mga O F W and then later on dito po locally.
Mhm. Okay. We welcome, uh, Asec, yung mga improvement sa inyong sistema.
Ganda, bagong development yan. Oh. Maganda yan, Asec.
Ah, aha. Ayun.
Salamat, Senator Tol.
Ayun, maraming.
Ay, so, so maraming, maraming salamat din, Asec Vigor Mendoza, sa maagang, uh, abo.
Thank you, Senator Tol. Cecil, maraming po salamat sa pagkakataon.
Yes po. Thank you very much.
Maraming din ang mga, maraming salamat din sa
Thank you very much.
Thank you very much po, Asec.
maagang participation sa programang Usapang Tol.